Hi guys, good morning! Nag-aantay kami ng service. At ayun, medyo matagal nga lang tumubo, pero tumubo na yung ating kalabasa. Charan! Ayun pa. At ayun. At ayun.
Strawberry.
Tumubo na yung ating kalabasa. Yung mga iba.
Strawberry.
Yes. Yung mga iba, rajma. Ayan, oh. Rajma, pero may mga okra.
No, no, no.
Tumubo na mga okra-okra doon. Yung mga iba, rajma. Yung iba, natabunan dahil sa kinalkal dito.
Mommy.
Bunga ng strawberry natin. Yeah, ready na. Antay na lang ng service. Wala pang service. Yung mga ibang school, ano, bakasyon na. Kagaya niyan, yung nakabike sa Kathmandu, yung nag-aaral sa boarding school. Bakasyon na nila, kaya umuwi na siya dito. Sa pasukan, balik ulit siya. Oy, Asher, there's a car! There's a car. Oy, there's a car. Come here. Hi guys! Another papaya series. <laughs> Papaya series. Papaya na naman tayo. May nahinog na naman na isang papaya.
Wow, I want to eat.
Of course.
Yay!
You like to eat papaya. It's your favorite. Papaya, watermelon, grapes. Ayan. Yan yung mga pinapapak namin dito sa bahay. Kahit si Tonton. Ang bango. Mama, ma.
What's this big seed?
Oo, oo, oo.
What's this big seed I get?
Mama. And para kay Tonton. Nandito din, gusto din eh. Nagkro-crochet ako ng ano, bottle, ano yung bahay ng bottle ni Asher. Ngayon, medyo nanlalabo yung mata ko, kaya ako huminto. Pero malapit na akong matapos. Delicious? Ah, masarap, bibi. Yan. Ang mga anak kong ano, matatakaw, pero payatin.
Back.
Si Asher, ang takaw ni Asher, pero tignan yung katawan niya, payat din. Si Tonton, ganun din. Sabi ko sa inyo, sa umaga, sa gabi, kumakain yan ng kanin. Pag hindi kumain ng kanin, maligalig. Pero yung katawan niya, payat. Hindi siya tabain. You want more?
Yeah.
Ay nako, may bata kasi ayaw mang magpababa, oy. Haching, God bless you. You close the faucet properly, anak ko. I can hear the water is dripping. Wait lang, baby, wait lang.
No!
The water is dripping. Ayaw mo kasing maupo sa upuan mo, oy. Ah. Ayaw maupo sa upuan niya. Ang tamis. Kaya naman gustong-gusto ng mga bata.
Yummy.
Nahinog kasi siya sa puno. Hinarvest ko siya kagabi kasi hinog na nga siya. Hindi ko nakain kaninang umaga. Hindi ko nabuksan kaninang umaga.
So da her.
What so da her? You read properly. So, ah, not ah, so, ah, cheerful.
So out cheerful, Dana.
Donna.
Donna walking.
Walked.
Walk off to the park. Park?
Yes, that's correct. <laughs> Kalaki. Galing nito kumain eh. Very good to eh. Pagdating sa pagkain, very good tong si Tonton. Oh, more? Oh, wait lang.
Very good at eating.
Yes.
What happened?
It's recording. Look, you didn't see.
Yan.
Ni, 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 ni. Oo, oo. Ah. Ah. Ah, yeah. Finish? You want more? Ay, yeah! Kuya, kuya fell down. Nilabas ko si Tonton saglit. Ngayon, nakita namin si Asis. Ayun siya, oh. Ay, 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 ay. Bakit magalaw? Ayan si Asis, oh. Nagkakarga siya ng mais. Idi-deliver daw sa Parsa. Ayan. Nandun ang aming papa. Maghapon yan sa labas, hindi yan nauwi ng bahay. Umuwi lang alas 2 kumain, tapos umalis na naman. Look, ah, Papa Ayo. Papa Ayo, pupunta ng Parsa, magdi-deliver ng mais.
Papa. Papa. Nandito kami sa labas. Nilabas ko si Tonton saglit. Iniwan namin si Asher. Ayan o, ayan o. Ala, you need to memorize. You need to memorize so that you will know how. Ayan, itsura namin magnanay. Ah, nakaupo kami dito sa may labas. <laughs> Hindi ko pa napunasan <laughs> niya yung pagkain niya ng papaya. Eh, oh. At yun nga, nagtitiktok kami. Nung nakaraang araw pa ako nagtitiktok kami nila Asher. Kaso, ang madalas ko kasing ipinupost si Asher lang. Kaninang umaga, naban ako sa TikTok. <laughs> Hindi ako makapaglagay sa TikTok, nakalagay doon. Ano daw, hindi ko daw na-meet yung age requirement nila. Kaya inano nila ako, kaya binan nila ako sa TikTok. Ngayon, may nakalagay doon na approve or di kaya mag-ano ka, i-appeal mo ba? So, pinindot ko yung appeal. Tapos hiningi nila, may hinihingi doon eh, pwedeng selfie, mukha mo, pwede namang ID, mukha mo na may ID, ganyan. So, nag-ano ako ng selfie, yung mukha ko, pinakita ko talaga yung mukha. <laughs> Yung ganyan, kasi nakalagay doon, ano, yung ipupwesto mo talaga yung mukha mo doon sa selfie na, ano. So, ayun, maya-maya, okay na. So, nakapag-ano na naman ako. <laughs> Na-open ko na ulit yung TikTok ko. Kasi sunod-sunod na si Asher talaga yung inaano ko. Si Asher yung pinopost ko. Kasi siya yung gusto niyang magsayaw. Kung ano yung sinayaw niya sa school, sabi niya gusto niya parang yung kukuri-kukuri. Tapos yung sinayaw niya kaninang umaga dito sa harap ng bahay, yung sinayaw nila sa school. Ano niya yun? Gusto niya yung nagsasayaw siya sa TikTok. Eh, bawal pala na puro bata. Kailangan meron din talaga yung mukha mo na nakabalandra din talaga sa TikTok para hindi ka maban. <laughs> Kaya yun. Ngayon sabi ni Asher gusto daw niya. Sabi ko, "Ay sige, gusto mo, kailangan ano, kasali ako. O di kaya kaming tatlo nila Tonton." Ayan. Ay, ako. Sabi ko, bakit kaya hindi ako naban ba naman ako? So, ayan, ito trabaho namin sa labas bahay na. Na, maya-maya magluluto na tayo. Isus. <laughs> Ay, bungis-ngis. Sinong bungis-ngis? Ah, <laughs> sino ang bungis-ngis na bata? Ay, one, two, three. Picture, picture. One, two, three. <laughs> Yung siningit ko na video, guys, yun yung aming TikTok. <laughs> Yan yung pinagagawa namin sa umaga. Ay, nako. Pinakita ko lang sa inyo yung sayaw-sayaw ni Asher. Kasi sa TikTok ko siya ina-upload. Kasi nga, kahit papano doon, hindi basta-basta nakaka-copyright ang sounds. Kahit sa Facebook, hindi basta-basta nakaka-copyright yung sounds na ginagamit. Unlike sa YouTube kasi talagang ano, copyright siya. Konting sounds lang, copyright siya. Minsan na kahit yung song na Happy Birthday, nakaka-copyright din yun. And yun, bago ko makalimutan ang lahat, guys, bago ko i-end ang aking video, shout out kay Aling Maliit na taga Batangas. Ayan, nabasa ko yung comment niya kagabi yata, nagpapa-shout out. Hello, Aling Maliit na taga Batangas. Shout out sa'yo. And syempre, shout out sa inyong lahat. And sa lahat ng mga April celebrant, happy, happy birthday po sa inyo. Ayan. Birthday month din ni Asher. When is your birthday?
April!
Today is April. What date? Oh, you forgot. April what? April 16. You need to remember.
Okay.
April 16.
16.
Ay, <laughs> bungis-ngis talaga itong isang batang. <laughs> So, ayan, nagkakalat si Tonton. And, syempre, yan ko ng aking video for today. Wala man tayong masyadong ginawa. At ako'y nag-crochet, crochet. Ayan, oh. Give me, anak ko, the, ano, the clothes of your bottle. Yes. Oops, oops, be careful. Ito yung ginawa ko, guys. Ito, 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 ito yung ginawa ko. Oh. Para sa bottle, botelya ni Tonton. Ayan, ito yung lalagyan ko ng mata ng bear. Walang light brown. Hindi ako makahanap ng light brown. Kaya itong peach ang ginamit ko. Ayan. Nakakalahati na. Malapit nang matapos.
We have the parrot.
Yes? Anak, you put there. No, we don't have parrot.
What?
We don't have. So, yan po ang aking video for today, guys. Thank you, thank you again for watching.
Like, share, subscribe.
Okay, and thank you.
Comment.
Thank you for always watching our video. God bless us all, everyone. Bye.
Bye.
Ay, say bye-bye na. Oh, say bye-bye na. Say bye-bye na. Bye-bye. <laughs> Ang kulit ni Asher.